So yan na mga gawiks, kami ay magluluto ngayon ng arroz valenciana, no? Yan, dahil sa ngayon ay November 1, Todos Los Santos, All Saints Day. Kaya ito yung handa namin, arroz valenciana. So ito ngayon yung mga sangkap mga gawiks ay nahanda ngayon. So ito yung mga sangkap, sibuyas at siyempre yung ating luya at bawang at yung sili. Ayan. At dito yung mga pangsahog natin. Ayan, hipon, atay ng manok, balon-balunan, at siyempre mga slice na chicken. So ayan yung malagkit mga gawiks na gagawing arroz valenciana. Ayan ay sasaingin pa, lulutuin pa yan. So ayan yung ating ngayong upload video. Tayo ay magluto ng arroz valenciana. Ayan ay igigisa mga gawiks. Yan. So maya maya, antabayanan natin ang paggisa nito mga gawiks, no, mamaya. Yan, hinahanda pa lang yung ating mga sangkap na yan. So ito na ngayon mga gawiks, no, start na ang proseso natin sa ating paggisa ng ating pagluluto ng ayan, arroz valenciana. Ginisa na natin yung luya, no. Ayan yung luya, ang paggisa, start na. Ayan yung kasunod na mga sangkap. Ayan, ang bawang. Ayan, yung sibuyas, pangatlo. Ayan. Ang pangatlong sangkap na nilagay ay ang sibuyas mga gawiks. So, yan ay ating halo-haloin. Ayan. So, yan na nga. So, yun, balon-balunan ng chicken is, ayan na yung balon-balunan ng chicken mga gawiks. Sinama na natin, ginisa. Ayan, ang chicken na ating hiniwa-hiwa. Ayan na ang chicken. Gisa-gisa pa natin mga gawiks, no. Yan, yung mga sangkap. Yan.
At yan ay nilagyan ng asin para may timpla habang ginigisa. Yan, halo-haloin lang natin. At siyempre, pamintang durog. Ayan na, may pamintang durog na tayong nilagay, no. Ayan, halo-halo lang natin mga gawiks, no. Habang ginigisa ay halo-haloin natin para hindi masunog. So ayan mga gawiks, lagyan din natin ng Knorr cubes, no. Yung ating sangkap habang ginigisa. Ayan, ayan yung Knorr cubes. So ayan yung Knorr cubes mga gawiks. Ayan. So yan ay ihalo natin. Ayan, malulusaw lang yan dyan habang ginigisa natin. So ayan na yung atay ng chicken mga gawiks at yung hipon. Ayan na ang lahat ng mga sangkap ay nailagay na natin. So yan na yung mga sahog natin, ating panghalo sa ating arroz valenciana. So yan. Yan ay halo-halo lang para hindi nga masunog yung ating ginisa. Dahan-dahan. So yan, gisa-gisahin lang natin mga gawiks, no. Ayan, hanggang sa maluto yan. Ayan, mayroon tayong nilagay dyan. Nilagyan ng magic sarap. So ayan na mga gawiks yung ating malagkit. Ayan na yung ating malagkit na nilagay, no. Ayan. Yan yung para tayo ay magluto ng arroz valenciana, ay ang ating mga ginisang sangkap. At yan ay, ayan na yung ating malagkit, nilagay na. So yan lang yung paraan dito sa amin paano magluto ng arroz valenciana mga gawiks, no. Yan ay sasaingin dyan sa kawali. Kasama na yung mga sangkap na ginisa natin dyan. So dyan na yung sasaingin mga gawiks. At halo-haloin palagi yan.
So ayan, ang natira ay yung kanyang pinagbabara na lang na tubig, no. Ayan ay magagamit naman. At ngayon ay halo-haloin na. Yan, tuloy-tuloy ang halo niyan mga gawiks. Yan. Halo pa more. So yan mga gawiks, pagkatapos mahalo ay mahina lang na apoy. Ayan, parang sinaing na dahan-dahan lang hanggang sa maluto yung kanyang malagkit. So yan, mayroon tayong dinagdag na resin mga gawiks, isa sa mga sangkap din dyan. So yan ang mga gawiks, yung kanina na tubig na pinagbabaran ay sinabaw na. Yan, yan ay magsilbing sabaw niya at habang dahan-dahan na nakasalang sa apoy hanggang sa maluto yan. Mamaya-maya silipin lang at halo-haloin. So yan mga gawiks, habang pinapakuluan ng mahinang apoy, tinakpan ng foil, no? Ayan. So yan, at hinaan na yung apoy mga gawiks, no? Yan, mahinang-mahinang apoy. Yan, ang tawag dyan ay pain-in lang. Yan. So mamaya ay silip-silipin lang yan mga gawiks, no? At halo-haloin.
Sige. So yan mga gawiks, silipin natin ulit ang ating nilutong arroz valenciana, no. Ayan. So ayan na siya at yan ay halo-haluin pa ang ating laman dyan. Yan, halo-haluin pa natin yan. So ganyan, laging halo-halo. Ayan, malapit na. Malapit na sapagkat yung sa ilalim mga gawiks ay medyo lahat ay luto na. Ang sa ibabaw ay hindi pa. So kailangan talaga siyang halo-haluin palagi. Wow. So kunting-kunti na lang, malapit na tayong matapos sa pagluluto dyan sa ating nilulutong arroz valenciana. So tiyaga lang talaga mga gawiks sa paghalo kapag ka magluluto kayo ng ganito, no. Bihira lang kasi ito maluluto mga gawiks at bihira lang din natin to <laughs> mabibili sa labas. Ito ay sadyang niluluto lang talaga. Yan. Wala tayong makikita nito na sa mga karinderya o saan mang mga food store na makakabili tayo, no. So yan na mga gawiks, yan ay takpan ulit, no. Yan, takpan natin ulit yan at mamaya silipin natin ulit at sigurado ay luto na yan maya-maya mga gawiks. So yan, kunting minuto na lang at yan ay takpan na naman. So yan ay iwan na naman natin ng ilang minuto mga gawiks, no. Yan. At huling bukas natin at pagluto na ay tapos na.
Kunting ano na lang.
So ayan na mga gawiks, no. Sinilip natin ulit yung ating arroz valenciana at ang butil ng bigas na malagkit ay kitang-kita na natin, no. Lahat ay luto na, wala nang puti-puti na parang hilaw. So yan ay kunti na lang, mga 2 o 3 minuto ay i-off na natin yan dahil pwede na natin yan start kain-kain. Ayan na. So yes. Yummy, yummy! Wow.